Para sa'yo, huwag matakot. Papa Jockie T V, sabay tayo sa laban, karamay sa kalungkutan, kwento mo akin.
Dear Papa Jockie, ako nga pala si Carl, isang bisexual, and I've been in a relationship with Jay since we are in college. Mahigit limang taon na kami at hindi ko ikakaila na nasa tamang edad na ako para sana mag-asawa. Pero ayaw kong saktan si Jay. Sisimulan ko ang kwento sa panahon kung gaano kabuti si Jay sa akin. Simula bata talaga, hindi na ganun kalakas ang immune system ko, sakitin kung baga. Pero iniiwasan ko lang ang sobrang pagod at yung sobrang alikabok. Noong senior high, nagkakilala lang kami ni Jay dahil sa lagi siyang tumatabi sa akin sa upuan. Lagi niya akong sinusundan, naiirita ako noon kasi hindi ako komportable nang may bumubuntot sa akin. Until one time, nahilo ako habang naglalakad, mabuti na lang nandyan si Jay at nasalo niya ako. Parang teleserye, no? Pero totoo, lahat ng tao nahihilo. Nahilo ako at inalalayan niya akong makaupo at pinainom ng tubig. At doon na nagumpisa ang sparkling at mga paro-parong nagliliparan sa paligid ko. Describe ko si Jay, sixteen years old, maputi, makinis, medyo skinny at matangkad. Yan si Jay. Actually, totoo naman kasi ang sabi nila, hindi naman talaga pinipilit natin ang puso na mahalin ng isang tao. Hanggang sa di inaasahang pagkakataon, nahulog ng loob namin sa isa't isa. Noong nag-college kami, nagdesisyon kaming magsama sa isang bubong at naging maganda naman ang pagsasama namin. May mga kakaunting suliranin, but nalalampasan namin ng magkasama. Hinati namin ang uh, task sa loob ng bahay at we kept on balancing things. And syempre, priority namin makapagtapos ng pag-aral. At nakapagtapos na nga kami ni Jay at same, magkasama pa rin kami.
One night, natanong ko ang sarili ko, paano kung gusto ko na mag-asawa? Paano kung gusto ko nang magkaanak? Anong gagawin ko? Practically speaking po yan, Papa Jockie. But how about Jay? We've been for almost five years. May chance bang mag-urge ako na makapag-asawa talaga ng babae? Kasi nag-wonder na ang isip, paano kung bigla na lang akong ma-inlove sa babae? Hingi sana ako ng advice at tulong. Papaano kung dumating sa punto na I need to give up this relationship? O ipagpapatuloy ko na lang ba para walang masaktan at wala naman kaming naging problema ni Jay na malala? Sana matulungan niyo ako. Ito ang aking kwento, Carl.